Ito lang nabili natin, oh. Upo. Ay, ano to? Kabatiti. At saka parda. Sitaw. Ito yung upo pala. Patola. Patola pala ito. Sayote. Ampalaya. Puso ng saging. Okra. Alugbati na nalaylay na. Bunga ng malunggay. O, papaya. O, yan. Tapos, ang kangkong. Ang kamote. Ano ito eh? Purple. Purple ang laman nito. Ayan. Purple yung kamote nila. Ang kamote. At saka, ano ba? Ano to? Yung talong. Talong. At saka ibang klaseng talong. Ibang klase. Kasi masarap ito. Ayan. Kasi yung nabibili sa Asda, ano. Oh, ayan. Tapos ito. Saging. Mango. Oh, ito. Yung mapait. Mapait. Ayun, magpapakbet ako. I'm craving pakbet. Ayan. O, diba? At saka ito, oh. Dahon ng malunggay. Yan. Tsaka yan. Tsaka to. Nako, hindi bumili ng danggit si Lolo. Yan. Tsaka to. Yan, gabi. O, diba? At saka to, panggawa ko ng biko. At saka to pala, oh, pangpakbet. At saka alamang. O, diba? Ang kangkong natin. Ayan. Ayan ang nabili natin, guys. Ano pa ba? Ayan. Ayan, guys. Ito ano, oh, 6.99 parang. So, thank you for watching.